Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon guys, ang ating pag-uusapan at bibigyan ko ng reaction video ay ang mag-love team na si Jomar and Carla, Team JOMCAR. So ngayon guys, alam ko guys, marami nang naghihintay sa upload ni Kalingap Rab na ito na hindi niya na upload-upload sa Hong Kong dahil hindi niya ma-edit doon daw, nahirapan siya. So ngayon guys, ngayon ang mga friends natin sa na JOMCAR fanatics, di ba? Hindi naman masama yung fan ka ng love team, basta wag lang sobra-sobra guys, di ba? Tuwal na nakakalimutan mo na ang sarili mo. Pero ngayon guys, ang ating pag-uusapan ay sina Carla at Jomar bago pumunta sa Hong Kong si Jomar. So yun guys, pag-usapan natin yan. At pag-usapan natin guys ang aking thumbnail dyan. Ang thumbnail ko dyan guys ay malaki na ang tiwala ng dalawa sa isa't isa. Di ba guys? Kasi guys, yun ang aking napansin sa ating sa upload ni Kalingap Rab na ito. So guys, ang pakikita ko muna guys sa inyo ay yung malungkot si Carla, tapos si Jomar, he was doing everything para maano siya, hindi siya malungkot, para to keep her mind off the pag-alis ni Jomar, di ba guys? Sabi niya, yun nga, wag siyang malungkot. Alam ko, mamimiss mo ako. Sabi niya, di ba guys? So, tingnan natin guys ang video na to and see what you guys think. At bibigyan natin ng reaction afterwards, guys. Think ito guys, ito ang video.
Kumusta? Sa'yo kanina ah. Buti ba kayo masaya? Ano pag-usapan niyo?
Wala po. Hindi ko naman sila pinapakinggan.
Bakit naman? Kumusta ka? Pansin ko, parang malungkot ka kanina.
Wala po. Ano, ang dami lang iniisip. Kayo po, ba't malungkot kayo dun? Ba't mag-isa lang kayo kanina?
Tinatanong pa ba yun? Eh, yun na nga eh. Bukas, alis na namin. Punta na kaming Manila. Tapos, diretso na rin yun Hong Kong. Isang linggo yun eh. Alam mo, nasanay rin kasi ako eh, di ba? Lagi tayong magkasama. Kahit sa shooting lang yun or serye. Eh ngayon, one week.
Di ako sanay. Pero, actually excited din naman ako kasi ibang bansa yun. First time kong mag-ibang bansa. Sayang, wala ka eh. Hindi ka kasama.
Mabilis lang naman po yun. 7 days lang.
Hmm? 7 days, mabilis ba yun? Tagal-tagal kaya nun. Eh ikaw, di mo ba ako mamimiss?
Okay lang naman po yun. Sanay naman na po ako sa mga jokes. Pero totoo naman po yung sinabi niyo na mamimiss ko kayo, kayong lahat. Siyempre, mamimiss ko rin sila Ate Joy, yung mga K-Boys. Siyempre, yung bonding namin. Siyempre, 7 days din po yun wala si Ate Joy. Pero hindi lang naman po yung dahilan kung ba't ako malungkot.
Hmm? So, ano palang dahilan? Ba't ka malungkot?
Kasi nasa ospital po si tatay.
Hmm? Kailan pa?
Kahapon po.
Kahapon.
Atake po ng high blood.
Ah. Pero kumusta na siya ngayon? Ano bang balita?
Hindi pa po okay.
Hindi pa okay? Na maging okay na yung lolo mo. Pag-pray natin yan.
Siyempre, mas nalungkot po ako nung alis kayo kasi ano, mas lalo ngayon, kailangan ko nang makakausap. Kasi kapag nandyan naman kayo, medyo nababawasan yung lungkot ko, lalo kapag nakakabanding ko sila Ate Joy, kayo, kapag nag-ano tayo sila Kuya Rab, yan, tas tuwing ano po, nagbablog tayo, nakakalimutan ko yung mga problema sa bahay.
Ito lang, mukhang naiyak ka na dyan ah.
Ano ba?
Yung totoo. Alam mo, pwede mo naman yan iyak sa akin. Para at least, gumaan naman yung pakiramdam mo. Alam mo, napansin ko rin eh, pagdating sa pamilya, babaw rin ng luha mo. Kaya okay lang. Ilabas mo yun sa akin, walang problema. Ganun pa man, think positive pa rin tayo. Magiging okay lang din ang lahat. Lalabas din si lolo mo ng okay. Okay? Eh, alam mo, pag nasa Hong Kong kami, pwede ka naman mag-chat sa akin. Pwede mo rin naman i-chat si Kuya Rab mo. Kasi, bibigyan naman kita ng oras, pwede kitang tawagan anytime. Tsaka may mga cables din dito na hindi makakasama doon. Kaya, pwede naman namin ikaw ipakausap doon. Okay ka lang ba? Okay ka lang?
Yun guys. So anyway, yun nga, ang ganda ng kanilang, alam mo guys, napansin ko si Carla, mas open na siya ngayon kaysa dati, di guys? I'm so proud of her kasi nga, hindi na siya masyadong mahiyain guys. She can actually hold a conversation na kay Jomar. Kasi alam mo guys, ang credit ay kay Jomar din dahil pagkasama niya si Carla, talagang he makes her comfortable, as comfortable as she could get, right? Kaya guys, yun si Carla talaga, iba na talaga ang kanyang pagsalita ngayon. Nag-improve na talaga kasi dati talaga sobrang shy niya at pag nakikita si Jomar talagang ano siya, <laughs> di ba guys? <laughs> Parang nagtatago pa noon. Eh ngayon guys, yun, at na-discover natin dito sa kanilang usapan na malungkot si Carla nga daw dahil nga alis sina si Jomar tsaka yung mga friends niya, sina Kalingap Rab, sina Joy. Siyempre, si Carla ay ano na yan, siyempre, part na ng Kalingap, one Kalingap, one family. So, nag-enjoy na siya sa mga pagbablog, pagkasama siya. At si Jomar, siyempre malulungkot siya dahil si Jomar ang ano niya, ka-love team. Di ba guys? So, nasanay na siya sa being around those guys. So, syempre mamimiss mo sila, yung kanilang kulitan, di ba? Yung kanilang tambalan. So, ngayon guys, na also na-discover natin dito na kaya isa pa palang reason na malungkot si Carla ay dahil sa tatay niya. I think she meant, di ba, yung lolo niya ata, tawag niya tatay. So, tatay niya may sakit, nasa hospital. So, parang in and out of the hospital na ang lolo nga ni Carla. So, yun guys. So, kaya siya malungkot at sinabi ni Jomar sa kanya na she can talk to him kung ano mga problema niya. Don't hesitate na magsabi sa kanya, di ba guys? So ngayon, doon nga naging emotional si Carla guys, naiyak siya. So dito ko rin na-notice guys na si Carla ay talagang may tiwala na siya kay Jomar. Kasi dito nag-uumpisa yung mag-o-open ka na tungkol sa inyong pamilya, di ba guys? So dito guys, may nalungkot ako para sa kanya. Pero guys, at least nandyan si Jomar para siya ay gabayan, di ba? Kaya sabi nga niya, parang wrong timing nga dahil nga paalis si Jomar at ngayon wala siyang makakausap para sa kanyang problema. So, sabi naman ni Jomar na pwede naman niyang kausapin kahit nasa ano pa siya, nasa Hong Kong, di ba guys? So, those are like really good Things to say, di ba guys? Lalo na kung ang yung ka-love team ay malungkot, di ba? Those are really great things to say. So napaka-mature talaga ni Jomar, guys. Kaya need talaga ni Carla si Jomar kasi magaguide niya siya kasi alam ko mas matanda si Jomar. So kailangan din ni Carla ang ganyang klaseng guidance, yung maturity from your friend, your guy friend, di ba guys? Siyempre ngayon friend muna, di pa naman talaga sila official, malay natin, di ba? Darating din sila dyan. Ayun guys, so pero parang official na rin sila guys kasi di ba, tambalan, di ba? So yun guys, ngayon naman ito ay papakita ko naman guys yung nag-open up na rin si Jomar. Tingnan natin guys ito, tingnan natin.
Di ko alam kung nabanggit ko na sa'yo pero nararamdaman ko yung nararamdaman mo ngayon. Alam mo ba, hospital dun si Papa. Tagal na.
Nabanggit niyo na nga po yun sa akin dati. Kaya po pala si mama niyo na lang ng kasama niyo.
Mm. Pero yun, siguro kwento ko lang ang konti. Alam mo, na-hospital din si Papa. One week din kami noon. Na-COVID si Papa eh. Alam mo ba, walang, dahil na COVID si Papa, walang labasan sa hospital. Kasi ako lang talaga andun. Kaya alam ko sa pakiramdam yung nag-aalala.
Namiss mo na po ba si papa mo?
Si Papa? Alam mo, hanggang ngayon nga eh, namimiss ko si Papa. Ilang 20, asa na yun eh, 2020, 2021. Ilang taon na rin nakalipas. Hanggang ngayon, miss na miss ko si Papa. Pero, yun. Siguro, sanayan na lang din. Kailangan, teka. <laughs> Pahiram nga ng konti. <laughs> Ay, oo. Pag ganyan talaga pag-usapang ano, tatay, pag-usapang pamilya, pag-usapang tatay, diyan ako nag-ano eh, nakalungkot. Ano, kasi alam mo ba, magkadikit sila eh, magkasangga sila. Alam ko yung pakiramdam na mawalan. Pero hindi ko naman sinasabi na si lolo mo mawawala. Pero since natanong mo lang naman about kay Papa, kaya yun, nabanggit ko. Okay naman paminsan-minsan, pero may mga gabing bigla na ako malulungkot. Di ko na napapansin na luha na pala yung mata ko.
2021 pa yun pero parang ang sariwa pa nung nangyari. Ako kasi nakasama ni Papa sa ospital, COVID, hanggang sa nakita ko kasi yung lahat ng paghirap ni Papa. Alam mo ba ilang beses siyang tinubuhan? Tatlong beses siyang tinubuhan. Kaya ang hirap makita yung ganong sitwasyon ni Papa. Pero yun, hanggang yun, ako rin yung nakasaksi nung namatay siya. Ako unang nakakita. Kaya hindi ko maalis sa isipan ko yung mga nangyari kasi mismo ako mismo nakasaksi noon. Alam mo ba, yung pagpanaw ni Papa, sakto, first wedding anniversary ng kapatid ko. Kaya, yun, hindi ko makalimutan yung araw na yun. Pero, alam mo na, nasasanay din kami. Paunti-unti okay naman na si Mama.
Yan guys, diba? Guys, alam mo, nung nagkukwento si Jomar sa kwento niya sa kanyang tatay, guys, I was so emotional din. Naiyak din ako sa kanya, guys, kasi alam mo naman, ganyan pala ang naging experience niya sa kanyang tatay, ang pagkawala ng kanyang tatay, guys. Alam mo naman natin, sa mga friends natin dyan na nawalan ng parent, alam ko po ang feeling na yan dahil na-experience ko na. So, kaya ramdam ko ang lungkot ni Jomar nung nag-open up na siya kay Carla. Kasi guys, hindi ba, na COVID daw yung tatay niya. Tapos guys, yun kasama niya sa hospital. Oh my gosh, napaka-traumatic yan guys sa isang anak na makita kang mag-suffer na ganyan. Kasi ganyan ang na-experience naming magkakapatid. Ngayon guys, yun guys, doon ko rin napansin ang tiwala ni Jomar kay Carla na grabe, deep conversation ga talaga to guys. Kasi yung conversation na ganyan talagang ano yan, na serious, diba? Kasi hindi ka naman mag-o-open ng ganyan kundi wala kang tiwala sa kasama mo, diba guys? Kaya yun na na-realize ko dyan sa ano nila, sa kanilang sa vlog ni Kalingap Rab na to na talagang deep conversation na talaga ang kina Carla at kay Jomar, which I'm really happy to see guys. Kasi guys, magandang tingnan yung guys kasi nagiging good example sila sa mga kabataan na okay lang mag-open up sa taong may tiwala ka. So gayon guys, sana guys, yun guys ang aking take sa kanilang sa video na to. Ano guys ang masasabi nyo sa video na to? I think you guys feel the same way, di ba guys? Sana guys tuloy-tuloy ang kanilang pagka-love team kasi maganda ang tambalang ito dahil they're starting to get to know each other on a deeper level. Kaya guys, ako ay I'm very, very proud of the two. At saka alam nilang i-carry ang kanilang conversation at ang kanilang vlog para sa kanila. Alam naman natin na most of this is good vibes.
Pangpasaya sa ating mga OFW kasi talaga ang JOM, ang mga love team ni Kalingap Rab na ina-upload niya ay talagang tulong yan sa ating mga kababayan na talagang ganito talaga ang kanilang layunin. Yan guys, di ba ito ang hangarin ni Kalingap Rab na yung mga love team ay talagang kailangan sa kanyang YouTube. Kasi guys, ito ang nagbibigay kasayahan sa ating mga OFW. At the same time, kumikita ang mga love team na pinapost niya ay, at dahil rin ito ay charity pa rin dahil ang mga love team ay beneficiaries niya, di ba guys? So guys, sana let's continue to support si Kalingap Rab sa kanya mga uploads na videos, kung love team man o hindi. Kasi guys, kailangan ito ni Kalingap Rab sa kanyang mga pabahay. Alam naman natin ang kanyang mga pabahay ay hindi biro. So, thank you guys sa pag, alam ko short video lang ito. Gusto ko lang guys i-highlight yung ang napansin ko sa kanilang conversation na yung ang tiwalaan na ay nandyan na. So again, continue to support si Kalingap Rab, si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at lahat ng ating mga charity vloggers na talagang pagtulong ang kanilang nasa puso. Hanggang dito na lang guys. Until next time, see you then!